For today's video, nandito tayo sa kumparing Budoy ko. Ayan o, kumparing Arnel Abitona. Pinasyalan ko yung bahay niya. Ayan o. So, umaasenso na po yung kumpare ko. Ngayon po dati, ihawan lang ay may tindahan na sila. Ayan. Ayan po yung maganda niyang asawa. Ayan. Yung maganda niyang anak. Ayun, nagtatago pa. Ayan.
Maganda naman, nakakahiya.
Oh, ayan po. Napakasino po niyang asawa niya na yan. Mapalad yan. Kahit na minsan, saksakan ng bait ng kumpare ko na to. Ayan.
Mabait naman talaga.
So, kumpare, kamusta naman yung benta mo dito? Maano naman? Asan ba ito malulukit, pare? Itong ano mo, tinda mo? Di, para pupunta sila rito.
Oh, diyan, Talon 5 doon. Ay, Talon 5.
Ayan, yan, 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 yan. Yeah, punta po kayo dito. Bili daw po kayo ng ihaw-ihaw sa Barangay Talon 5, Las Piñas City. Yan. Sarap po yung ihaw-ihaw dito daw.
Nag-ano sa asawa niya?
Yan. Ito po yung place, oh. Yan. So, anong masasabi mo sa buhay mo ngayon, pare? Na lumipat ka na ng bahay.
Satisfied.
Satisfied ka?
Okay na. Mas medyo maganda-gandang lagay.
So, yan po. Mas maganda-ganda lagay mo ngayon.
Oo, kumpara sa una. Dito walang stress.
May stress.
Walang problema.
Yan.
Doon, stress ka doon kasi lagi ka lang sa loob ng bahay, wala kang pinakakitaan.
Eh, dito.
Dito, kumikita ka, hindi ka pa stress.
So, ikaw lang gumawa nitong tindahan mo?
Oo, kami lang, yung mga tropa.
Ah. So, malupit po, no? Siya lang po yung gumawa ng tindahan nila. So, yan po. Ulitin ko po. Sa gustong bumili, yan po. Bili po kayo dito. Yan, oh. Yan, oh. Yan, oh. Bili lang po kayo ng asawa niyo. Yan, oh. Tandaan niyo po yung mukha ng asawa niya. So, yun lang. Bye-bye.